Magandang araw sa'yo. Handa ka na ba? Kasi ah, susuriin natin ngayon yung mga material na pinadala mo. Ang focus natin, isang bagay na alam mo yun, madalas nating maranasan pero di masyadong napag-uusapan eh. Yung pagkakaiba at minsan tensyon ng paggamit ng sariling puwersa versus pagtanggap ng pabor. Ito base sa pananaw na Kristiyano at biblical na nasa sources mo. Siguro relate ka dito, yung pakiramdam na parang binigay mo na lahat eh. Nag-aral, nagtrabaho, nagplano, walang tulog halos, pero parang bakit may mga pader pa rin? May mga pintong ayaw bumukas. Yung mapapaisip ka, ano to bang kulang? Saan ako nagkamali? Yung tahimik na frustration, ano?
At dyan nga, dyan mismo pumapasok yung um, pinakapuso nung nasa sources mo. Ang sinasabi nila, may mga pinto talaga, mga opportunities na hindi kayang buksan ng puro lakas lang natin, ng sariling galing. Ito raw yung kailangan ng ah, tinatawag nilang favor, parang banal na tulong, ganon. Yung pagkilala na, teka, hindi ko pala kontrolado lahat.
Okay. So, ang misyon natin ngayon, himayin natin tong konsepto ng favor. Paano ba to naiiba sa ordinaryong sipag lang? Ano ang role ng paghahanda dito? At ah, anong ibig sabihin nito para sa'yo, lalo na kung pagod ka na, nabu-burn out ka na sa kakapilit? Sige, simulan natin. Sa kultura natin ngayon, parang ang sukat ng success yung pagiging busy, di ba? Yung hustle culture. Ang galing mo pag laging pagod. Promote sarili dito, promote doon. Ang akala basta nagsikap ka, okay na. Pero parang tinatanong ng mga materyales mo, paano kung kahit anong puwersa mo, may hangganan? Parang may bubong kang nababangga.
Dito ngayon papasok yung idea ng ah, kingdom economy na sinasabi sa sources mo. Sabi nila, hindi lang daw ito tungkol sa effort ng tao. May elemento raw ng divine orchestration, parang banal na pagsasaayos, at saka alignment, yung pagtugma sa mas mataas na plano. Dito raw ang role ng favor, galing sa Hebrew na chen or Greek na charis. Inilalarawan nila ito na parang um, hindi nakikitang tulong. Isang advantage na parang dinadala ka lampas pa sa qualifications mo. Yung parang unseen current, kumbaga.
Ah, so hindi ibig sabihin na huwag ka nang kumilos, ganun ba?
Hindi, hindi raw. Ang punto, sabi sa mga material, hindi para palitan ng pabor yung sipag, kundi i-align mo yung sipag mo. Yung kilos mo dapat parang naka-tune in sa mas malaking purpose at sa tamang timing ng Diyos. Hindi lang yung basta pilit ka ng pilit.
Okay, okay. Nagiging malinaw. So yung force, ito yung ah, paggamit natin ng sariling lakas. Yung gusto nating kontrolin ang lahat, tayo ang bida, tayo ang magdidikta. Samantalang yung favor, ito yung pagkilala na, teka, may mas malaking player dito. Ang part natin is tumugma, tumanggap ng tulong.
Ganda nung analogy dun sa source mo, yung bangka.
Oo, yung bangka.
Nagsasagwan ka pa rin, yun yung paghahanda mo, sipag mo, pero yung hangin, yung favor, yun yung nagpapatakbo sa'yo ng mas mabilis pa sa kaya mong isagwan.
Eksakto. At related dyan, nabanggit din yung ano, yung Babel complex galing sa Genesis. Ito raw yung tendency nating mga tao na, alam mo yon, gumawa ng sariling pangalan, magtayo ng sariling tore hanggang langit, gamit yung sariling galing, sariling teknolohiya, para makontrol yung destiny natin. Sabi nga doon, gawa tayo ng pangalan para di tayo magkawatak-watak.
Pero ang ending nun, di ba, pagkakawatak-watak, pagkalito, hindi unity.
Hmm. Hmm. Hmm.
Paano to nakikita ng sources mo sa panahon natin?
Ayun, sabi nila, nagpapakita raw to sa iba't ibang paraan ngayon. Halimbawa, yung platform idolatry. Yung parang baliw na baliw tayo sa followers, sa kasikatan, akala natin yun yung validation. Tapos yung hustle theology. Yung akala mo pag sobrang pagod ka, automatic na yan, blessed ka na. Na parang mapipilit mo ang Diyos sa effort mo.
Grabe yun.
Oo, o kaya yung pagtingin sa diskarte bilang Diyos, strategy as sovereignty. Basta perfect ang plano, kontrolado mo na. Lahat yan, sabi ng sources, parang pag-asa sa sariling lakas, imbes na sa Diyos at sa pabor niya.
Okay, dito na, dito na nagiging super interesting. Kasi kung hindi lang puwersa, pero hindi rin pwedeng pabor lang na walang gawa. Ano ang susi? Sabi dun sa sources mo, alignment daw. Yung pagtatagpo ng paghahanda at pabor. Tama ba yon?
Oo, yun yung M O nila, yung paghahanda, yun yung nagpapalaki ng capacity mo. Hinahasa yung skills, pinapatibay yung character, pero yung pabor, yun yung nagbibigay ng bilis, ng acceleration, yung tamang timing. Hindi pwedeng palitan ng pabor yung kakulangan mo sa paghahanda. Paano ka magiging C E O kung wala kang alam, 'di ba?
Oo nga naman.
At hindi rin mapapalitan ng kahit gaano kakahanda yung pabor. May mga pinto na hindi talaga para sa'yo kung hindi pa oras o kalooban. Kailangan daw mag-meet sila sa sacred intersection.
May mga specific examples ba sa Bible na binanggit doon para mas makita natin yung intersection na yan?
Oo, marami. At kitang-kita raw yung pattern. Um, tingnan natin si Joseph. Yung mga taon niya sa kulungan, di ba? Yung pinakita niyang galing sa admin, yung integridad niya, kahit mahirap yon, yung paghahanda. Pero yung pag-angat niya, yung naging hashtag two siya sa Egypt, pabor yun eh. Yung panaginip ni Pharaon, yung bigay Diyos na interpretation, nagtagpo yung readiness niya at yung divine moment.
Malinaw yun kay Joseph. Yung hirap niya, training ground pala. Si Esther, nabanggit din ata.
Si Esther, yung pagiging reyna niya, parang tsamba lang, di ba? Ulila tapos naging reyna. Pabor yun. Pero nung dumating yung crisis, nung kailangan niyang iligtas yung mga kababayan niya, kinailangan niya yung tapang, talino, diskarte, na nahubog sa palasyo. Yun yung paghahanda niya. Ginamit niya yung pabor kasi handa siya for such a time as this.
Wow, at si Daniel.
Si Daniel ganun din. Pambihira yung talino at integrity niya sa gitna ng ibang kultura. Pagtanggi sa pagkain ng hari, pananalangin, kahit bawal, paghanda yun. Ang resulta, pabor mula sa mga hari, proteksyon sa lion's den. Yung character at competence niya, yun yung nag-attract ng pabor.
Parang ang hirap nga nung balance na yan ngayon, ano? Minsan, gusto natin yung resulta agad, yung pabor, kahit hilaw pa yung karakter natin o skills. O kaya naman, todo bigay sa puwersa, sa hustle, tapos boom, burnout. O yung iba naman, chill lang, hihintay ng milagro pero walang ginagawa. So, ang sinasabi yata dito, hindi ito either or, kundi both and. Kailangan yung sipag na may tiwala, paghanda na may dasal para sa alignment.
Tama ka dyan, at dahil kailangan pareho, may mga suggestions din dun sa sources mo kung paano raw natin um, ipoposisyon yung sarili natin para sa pabor. Linawin lang natin, hindi ito formula para manipulahon ang Diyos, ha?
Oo, hindi magic to.
Hindi, ito ay tungkol sa pag-cultivate ng tamang kondisyon sa sarili natin.
Okay, so paano raw? Ano yung mga practical na pwedeng gawin?
Hinati nila sa parang tatlong areas. Una, yung spiritual na postura. Ito yung pundasyon. Kasama dito yung araw-araw na dependent sa Diyos. Hindi lang yung dasal na listahan ng healing ha, kundi dasal para sa gabay, sa alignment, sa wisdom. Mahalaga rin daw yung ritmo ng Sabbath, yung pahinga. Mahirap to sa ngayon pero crucial daw para mag-yield sa Diyos. Tapos yung regular na confession, pag-amin ng mali, at gratitude, pasasalamat.
Yung Sabbath challenge talaga yan. Ano pa?
Pangalawa, disiplina sa karakter. Kasi daw ang pabor madalas ipinagkakatiwala sa mapagkakatiwalaan. So integrity, kahit sa maliit na bagay. Generosity, pagiging mapagbigay, hindi lang pera. Excellence with humility, galingan mo pero hindi para magyabang. At teachability, yung handang matuto at makinig.
Yung excellence with humility. Oh, ang hirap nun. Kasi ang madalas, yung maingay, yung napapansin. Ano yung pangatlo?
Pangatlo, relasyonal at estratehiko. Kasi nga, madalas daw yung pabor dumadaan sa tao eh, sa connections. So, importante yung pag-invest sa mentors, sa sponsors. Yung tunay na relasyon, hindi lang yung gamitan. Mahalaga rin yung pagpapakita ng galing mo through service, hindi self-promotion. Yung pagtulong sa network mo bago mo pa sila kailanganin. Kasi babalik din yan. At syempre, competence. Dapat handa ka pag bumukas yung pinto.
Ah, at saka importante rin pala yung um, stewardship. Yung pagiging katiwala pag dumating na yung pabor, tama? Hindi lang basta tanggap.
Oo, napaka-critical niyan. Ang pabor daw, hindi para sa sarili lang. Tiwala yan eh. Dapat gamitin para sa purpose ng Diyos, para sa iba. Tulad nina Joseph, Esther, Daniel, ginamit nila yung influence nila para sa community. Hindi ito entitlement, responsibilidad to.
Okay, okay. Malinaw na kailangan ng paghahanda, tamang puso at pagiging katiwala. Pero teka, paano mo naman malalaman kung, kung pabor na ba itong nangyayari? O baka galing ko lang to, o swerte, o nagkataon lang? May signs ba?
Well, sabi nga invisible current daw to, madalas. Pero may mga binabanggit yung sources mo na mga um, subtle signs. Halimbawa, magandang reputation na hindi mo naman pinilit. Yung biglang may magtiwala sa'yo. O kaya mga unexpected connections, yung relational capital. May biglang tutulong, magbubukas ng pinto.
Ah, okay.
Tapos yung timing. Yung parang sakto, tumugma sa readiness mo. Parang right place, right time na hindi mo planado. At minsan, oo, yung mga parang milagro na talaga. Yung hindi mo ma-explain logically. Yung parang may kamay na kumikilos behind the scenes.
Ah. So hindi pala laging parang pelikula yung dating. Pwedeng tahimik lang.
Madalas nga raw mas tahimik. Pero kasabay niyan, nagbibigay din sila ng warning eh. Yung mga maling pag-intindi sa pabor. Kasi madaling maligaw dito.
Ano yung mga common na maling akala para maiwasan natin?
Nilinaw doon na ang tunay na pabor ay hindi raw to. Una, hindi to guarantee ng yaman o ginhawa palagi. Minsan, pabor yung lakas sa gitna ng hirap eh. Pangalawa, hindi to shortcut para iwasan yung proseso. Pangatlo, hindi to lisensya para maging tamad o iresponsable. Usually, mas malaking responsibilidad pa nga.
Okay.
Pang-apat, hindi to entitlement, yung feeling na dapat lang sa akin to. Laging biyaya to, hindi sahod. Panglima, hindi to transaction sa Diyos. Hindi to, pag ginawa ko to, bibigyan niya ako nito. Relasyon to eh. At pang-anim, hindi to automatic na pag-approval sa lahat ng gusto mo. Tapos may mga specific maling akala pa. Yung prosperity gospel, yung akala mo, pabor equals pera at health lang lagi. Sabi ng sources mo, hindi lang doon nasusukat. Tapos yung kabilang dulo, yung sobrang passive ka na, bahala na si Lord, wala ka nang gagawin. At yung idolatry of outcomes, yung success or failure mo, yun na yung basehan mo kung mahal ka ba ng Diyos o hindi.
Grabe ang daming pitfalls, kaya pala importante yung paglilinaw at nabanggit mo yung burnout kanina. Kino-connect din ba yan sa pag-rely lang sa puwersa?
Oo, direkta. Sabi doon sa binasa mo, ang burnout daw, yan yung logical conclusion pag sa sariling puwersa ka lang umasa. Para kang sumasamba sa peking savior, yung sarili mong galing na hindi naman pala kayang buhatin lahat. Ang ending, ubos ka, pagod, wala nang joy. At madalas, yung unang sign, yung sinabi mo kanina, quiet frustration. Yung tahimik na inis na, ginagawa ko naman lahat, bakit ganito pa rin?
So, kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, ang pinakamensahe yata dito based sa sources mo ay yung pag-shift mula sa puwersa mentality papunta sa pabor. Hindi ibig sabihin titigil ka na sa pagsisikap. Hindi ito pagiging tamad. Ito ay pag-shift ng focus mula sa pagpipilit na kontrolin lahat papunta sa pag-a-align ng tapat mong paghahanda sa purpose at timing ng Diyos. Pagiging katiwala, hindi lang basta porsigido. Balik dun sa bangka. Sagwan ka ng mahusay, pero manalangin ka para sa hangin. Kailangan pareho.
Kaya siguro ang challenge para sa'yo, lalo na kung nararamdaman mo yung, yung pader nga sa trabaho, sa pamilya, sa ministry, o kung ubos ka na sa kakapursige, baka oras na para tanungin mo ang sarili mo, based dito sa pinag-uusapan natin, pinipilit ko bang buksan gamit ang sarili kong susi yung mga pinto na para pala sa susi ng pabor? Ano kayang isang maliit na step, isa lang, ang pwede mong gawin ngayon papunta sa alignment? Nasa paghahanda ba? Sa pagpapakumbaba? Sa paglilingkod muna? O sa paglalaan ng oras para sa panalangin, for discernment, para sa tamang pagkilatis at paghihintay?
At iiwan ka namin sa ganitong pag-iisip, galing pa rin sa sources mo. Paano kung yung mismong panahon ng paghihintay mo, yung feeling mo na nasa obscurity ka, na parang walang nakakapansin sa'yo, ay hindi pala hadlang, hindi pagka-delay? Paano kung yun mismo yung eksaktong paghahanda, yung paghubog sa'yo na kailangan mo para maging ready ka pag dumating na yung pabor sa perpektong panahon niya? Maraming salamat sa pagsama mo sa malalimang paghihimay na ito. Hanggang sa susunod.